So dito tayo guys sa tapat ng Roxas City Hall. Pupunta tayo guys ng GAISANO Mall. Ikakanvas natin yung camera natin na action camera kasi medyo di na maganda yung quality ng video natin. May moist na. Pangit na yung quality. So ikakanvas natin kung magkano yung paayos ng lente nito. Mula dito sa City Hall ng Capiz, lalakarin lang natin papunta dun sa Gaisano. So tara guys, samahan niyo ako sa Gaisano. Papaayos natin tong camera ko. Ayan, nilakad lang natin galing sa Burgos, sa Capiz Provincial Capital. Ito yung Roxas Memorial Provincial Hospital, guys. Walking distance lang to yung GAISANO Mall dito sa Roxas City, mula sa Provincial Capital.
So kung makikita natin, parang akala mo nasa bukid na yung mall na to. Ayan, bukid yung paligid nito eh. Ayan, pero ang ganda ng loob niyan.